Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, kami po ay inyong muling samahan sa aming pangingisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright, yan. Katatapos lang po natin magbagsak ng lambat. Time check, it's now five eighteen in the morning. At eto, kasalukuyan kaming nagtitimbog. Ayan. So, maliwanag na yan sa banda na yan. So, yan po talaga yung aming oras ng pag-arya, paliwanag. So, after namin magtimbog ay kami naman ay hihila. At pagkatapos yan ay malalaman natin kung ano yung resulta nitong area natin dito sa bagong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. So, ayan yung ating bandera at dito tayo naparya sa daang barko. At dito naman sa gawing baba yung pinakadulo natin. Pipilit pang umarya dito sa ano namin, papatong pa oh. Ayan. Ayan yung dulo natin. Kulay pulang bandera. Hindi yata kita. Ayan yung mga barko. So, ayan. Madadaanan yung bandera Natin.
Tsaka may
Natin. Ayan yung bandera namin, madadaanan. Ayan. Nakalisya siya. Ayan. Ang laki. Ayan, huminto muna kami. Papalagpasin muna namin tong barko na to. Yung parating na yan. Ayan, tapos na tayo maghila. At yung nakuha natin dito sa pasaab natin, ayan, sa unang area natin. Ayun, nandoon sa ano, sa tambor. So, hindi natin malapitan ng maayos kasi nandito yung lambat. So, mamaya na lang. Tingnan natin kung makakapangalawang area tayo. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung daanan ng barko. Alright, tapos na tayong mag-area para sa pangalawang pag-area natin. At ito yung nakuha natin sa unang area, yung huli natin. Ayan. Yung nakuha natin sa unang area. At ito naman yung mga alimasag, saka yung mga hindi special na isda. Ayan. Ibang klase isda. Saka yung hipon natin yan, may, may hipon dyan. So sana dito sa pangalawang area ay mapuno yung mga yan. Nilalagyan natin.
So ayan, tabay muna tayo dahil may palabas na naman barko. Bali ito yung mahirap dito pag dito ka umarya. Bali yan, isa nasa unahan natin. Ayan. At yung isa naman, sabay sila sa laot. Ayan. Bali tatlo yan, yung isa nandun pa sa kalautan. Maya maya pa siguro makakababa rito yan. Ito yung nasa unahan natin, ayan yung medyo malapit na. Ayan, lalaki niya no.
Saka ito, ito, ano yan, container van. Ayan, yung malaki na yan, container van yan. Itong nasa una naman natin, cargo.
So ito na mga idol, pauwi na tayo. So nagdiretso, diretso hila na lang kami. Dahil madilim doon sa gawin na yan, ang lakas ng ulan. Ayan, naligo na naman tayo sa ulan.
A few moments later.
Alright, tapos na tayong magtanggal. So time check, it's now ten fifty-four in the morning. So ito ay yung ating nahuli. Ayan. So sa wakas makakapagpakilo din tayo sa konsignasyon. At ito ang iuwi namin pang ulam. So nandun pa si Ocean sa bangka. Ito na pala, parating na. So pupunta na tayo ng konsignasyon. Eto na, nandun na tayo ngayon sa konsignasyon. Ayan.
Bandang gitna yan, may mga halo yung ano.
Ayan. Habang binubuhos, sinosort naman. So tinatanggal yung murang isda.
Panigi.
Mga pangit.
<laughs>
Kailangan pala yan, sizing pala ito pala, two twenty.
Hmm.
Ito, isang daan.
Kila.
Sumunod, one fifty.
Kanina.
Kan, kan, kanila, ano, kanila Marlon. Naki, tatlo.
Ba't ano yung tatlong sasukat?
Nakita ko yung resibo ni Paring Nonoy.
Nonoy.
Pero di ma.
Ay hindi, kay Soto yan.
Ay, kaya ganun din daw ko doon.
Kay Soto nagdadala na yun. Hindi na kay, hindi na kay ano.
Kaya nga, ibig sabihin, ganun din daw, sumunod lang daw si Soto kay, ano, Marlon.
Marlon. Eh si Barik umalis na rin dun. Doon na kay Soto na rin nagdadala.
Bakit?
Eh di ba nga, nung naka... Oo. Pagkalo.
Ano ang sabi? Kukunin.
Wala, kukunin pa ba natin to? Sabi daw. Taxi.
Oh, onse.
Onsi, taxi.
Sa'yo lang mamumulubi ako.
<laughs> Hindi na konsumo.
Ono media.
Ano media?
Uno media.
Ito halo.
Mm,
Taragis. Kay Chuchay lang pala, ilang libo na magagastos.
mm, isang kilo.
Isang kilo.
Oh, dos media lahat.
Ah, sige. Alam mo, Mesel. Pag ano na, hindi, nag, nagkaroon yan ng usapin sa barangay.
Okay, okay. Ah, nagka...
Right mga idol, ayan, iyon po ang nasaksiyan yung ginawa namin paglaot gamit ang aming lambat na pangtaksay. Yan sa pangalawang hila natin ay hindi na po namin tinanggal yung pa ilan-ilan na mga tinga niya. Dahil biglang lumakas yung ulan, so udyat para nagkaroon nga ng thunderstorm. So napakahirap po sa laot dahil unang-una na doon po kami sa daang barko. So napakadilim po nung kapaligiran. Mahihirapan yung barko na makita tayo o kahit kami man ay baka hindi namin sila agad mapansin at mabangga tayo. So for our safety, umuwi na kami kaagad. At yung mga konting tinga ng aming bangka ay sa barahan na lang namin tinanggal at tuloy inayos namin uli yung aming lambat o sininsay namin. So yan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming gina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!